Hindi ka nawawala sa isipan ko. Kahit ano paman ang ginagawa ko, sa paanong paraan, ikaw ang lumilitaw. Sinusubukan kong mag-focus, sinusubukan kong ituloy ang araw ko, pero nariyan ka, pumapasok sa isip ko na parang hindi humihingi ng permiso. Hindi lang ito basta alaala, ito ay presensya. Nasa akin ka lagi, kahit malayo ka man. Nagtatanong ako kung alam mo ba ito. Kung alam mo ba ang epekto mo sa akin. Dahil hindi lang ito basta pagnanasa, hindi lang ito basta pangungulila. Mas malakas pa rito. Ito ay isang pagnanais na maging malapit, maramdaman, at mamuhay kasama ka. Hindi mahalaga ang lugar o oras, gusto lang kitang makasama ngayon. Minsan, sinusubukan kong magpanggap na hindi ko naiisip ito ng madiin, pero wala ring epekto. Nasa isip kita bago ako matulog, pagkagising ko, at kahit sa mga pinakarandom na minuto ng araw ko. At kinokonsumo ako nito sa paraang hindi ko maipaliwanag. Hindi ito abala, ito ay pangangailangan. Gusto kong sabihin ito ng malinaw, ng walang paligoy-ligoy. Gusto kong malaman mo na hindi ito pangsamantala, hindi ito pansamantalang atensyon. Ikaw ito. Ikaw lang. At hindi ko kayang pigilan. Hindi ko alam kung kailan nagsimulang mangyari ang lahat ng ito, pero ang totoo, wala nang balikan. Ikaw na ang naging permanenteng presensya, ang iniisip na lumilitaw ng hindi inaanyayahan at tumatangging umalis. Nakikita ko ang sarili ko na hindi namamalayan, nakatitig sa cellphone, naghihintay ng kahit anong tanda mula sa'yo. Isang mensahe, isang abiso, kahit anong bagay na magpaparamdam na iniisip mo rin ako. At kung magiging tapat ako, sinisimulan na akong lamunin nito. Sapagkat hindi na lang ito basta pangungulila, ito ay halos pisikal na pagnanais na makasama ka. Hindi ito tungkol sa pangangailangan ng kahit sino, ito ay tungkol sa pangangailangan na makasama ka. Wala nang silbi ang panloloko sa sarili ko gamit ang ibang abala. Sinubukan ko nang sakupin ang isip ko, itapon ang sarili ko sa trabaho, sa mga kaibigan, sa kahit ano. Pero sa huli, ikaw pa rin. Lagi. Hindi ako magsisinungaling, minsan natatakot ako dito. Kasi hindi pa ako naging ganito sa sino man. Lagi akong may kontrol sa nararamdaman ko, lagi kong alam kung paano ayusin ang mga bagay. Pero sa'yo iba ito. Nawawala ang kontrol ko. Nawawala ang kontrol sa iniisip ko, sa nararamdaman ko, at higit sa lahat, sa gusto ko. Kasi ang gusto ko ngayon ay ikaw. Walang laro, walang hulaan, walang distansya. At hindi ko alam kung pareho din ang nararamdaman mo, pero kung sana kasing labis ka ng kagaya ko. Kasi ito ay hindi basta-basta. Ito ay hindi isang simpleng kaisipan na dumadaan, hindi ito isang hangarin na biglang lilitaw at mawawala. Ito ay patuloy, matindi at kahit na pilitin kong magpanggap na hindi, hindi ko kayang pigilan na hindi kita nais. Kapag tumingin ako sa hinaharap, nakikita kita. Hindi ko alam kung may kahulugan ito sa'yo, pero ito ang eksaktong nararamdaman ko.
Gumagawa ako ng plano sa aking isipan at, nang hindi ko namamalayan, kasama ka na sa mga yon. Hindi ito pinipilit, basta nangyayari lang. Iniisip ko ang mga lugar na nais kong puntahan, mga sandali na nais kong maranasan, at sa lahat ng iyon, nariyan ka. Hindi ko ito kayang pigilan. Ito ay isang pangangailangan na lumalaki at hindi ako pinapayapang magpahinga. At higit pa, hindi ko na kayang tingnan ang ibang tao sa parehong paraan. Kahit subukan ko, hindi ako magsisinungaling. Pero walang maihahambing. Wala nang katulad mo, ang iyong paraan, ang iyong tingin, ang iyong ngiti. Walang nagpapakilig sa akin tulad ng ikaw. At ito, kahit hindi ko man aminin, pinatutunayan lamang kung gaano ka na may puwang dito sa loob. Alam ko na baka nagsasabi ako ng higit pa sa dapat, pero ito ang katotohanan. Nandito ako hindi para magtago o magkunwari. Kung may isang bagay na natutunan ko sa lahat ng panahon na iniisip kita, ito ay hindi natin dapat balewalain ang nararamdaman natin. Sinubukan ko at ito ay walang saysay. Nandito ka at hindi mawawala. At, sa totoo lang, ayos lang sa akin na nandyan ka. Naisip mo na ba kung may nag-iisip din sa'yo sa parehong sandali na iniisip mo siya? Iniisip ko ito araw-araw. Maaaring, sa ilang pagkakataon, habang ikaw ay abala, ay bigla akong sumagi sa iyong isipan. May musikang nagpapaalala ba sa'yo tungkol sa akin? Kasi, sa akin, nangyayari ito palagi. Ang mga kanta, ang mga lugar, ang mga usapan, parang lahat ng bagay sa paligid ko ay nagpapahanap ng paraan para dalhin ako sa iyo. At ang pinakamatindi o pinakamabuti sa lahat ay gusto ko ito. Gusto kong isipin ka. Gusto kong maramdaman ang magandang pananabik kapag nakikita ko ang pangalan mo sa aking cellphone. Gusto kong isipin kung ano ang ginagawa mo, kung nasa maayos kang kalagayan, kung naisip mo rin ako ngayon. Gusto ko lahat ito, pero hindi ko sasabihin madali lang. Hindi ito madali. Isipin ang isang tao ng ganito at hindi masabi lahat ng nararamdaman ay isang tahimik na torture. Parang sumisigaw sa loob ng walang nakakarinig. Pero, kahit sa gitna ng gulong ito, hindi ko babaguhin ang kahit ano. Kasi pinaparamdam mo sa akin na buhay ako. Pinaparamdam mo sa akin na gusto ko pa ng higit. Hindi lang ito ang pagnanasang maging malapit, ito ay ang kagustuhang makuha ka ng totoo. Hindi lang pansamantala, kundi sa lahat ng pagkakataon. Kasi, sa totoo lang, wala nang kabuluhan ang anumang bagay na wala kang kinalaman. Alam kong ang pag-amin ng lahat ng ito ng direkta ay maaaring magmukhang sobra. Pero mas gusto kong maging tapat. Mas gusto kong malaman mo eksakto kung ano ang nangyayari dito sa loob. Kasi, kung may isang bagay na ayaw ko, ito ay iwan kang nasa dilim tungkol sa nararamdaman ko. May karapatan kang malaman. May karapatan kang maintindihan ang epekto mo sa akin. At, kung maaari lang, ipapakita ko ito sa iyo sa paraang hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. Kasi may hangganan ang mga salita.
At ang nararamdaman ko para sa iyo ay lagpas na sa lahat ng iyon. Mas malaki, mas malakas, at mas matindi kaysa sa kahit anong pangungusap na kaya kong isulat. Kaya, kung sakaling magduda ka sa kung ano ang nararamdaman ko, balikan mo at basahin mo itong muli. Tandaan ang bawat salita, bawat linya, bawat kuwit. Dahil ito ay hindi pansamantala, hindi panandalian. Totoo ito. Sobrang totoo na inaalis nito ang tulog ko at nagpapabilis ng tibok ng puso ko kapag iniisip kong binabasa mo ito. Alam ko na, marahil, hindi mo inaasahan ang ganitong mensahe, pero hindi ko rin inaasahang maramdaman ito. Hindi natin pinipili. Nangyayari ito. At kapag nangyayari, dalawa lang ang pagpipilian natin, tumakbo o harapin. Pinili kong harapin. Pinili kong tanggapin ang nararamdaman ko at, higit sa lahat, pinili kong hindi itago ito sa'yo. Hindi ko alam kung saan ito hahantong. Hindi ko alam kung ano ang isipin mo, ni kung mararamdaman mo rin ang pareho. Pero may isang bagay akong alam, hindi ko pagsisisihan ang lahat ng ito. Dahil ang pag-iingat ng damdamin ay hindi nagdala ng kapayapaan sa sino man. At hindi ako narito para mamuhay ng tahimik. Narito ako para mamuhay ng totoo. Kung narating mo na ito, binabasa ang lahat ng ito, umaasa akong maintindihan mo ang bigat ng mga salitang ito. Hindi ito nagkakalat ng mga pangungusap. Ito ang nararamdaman ko. Wala nang filter, wala nang pagtatago. Ito yon. At hindi ako hihingi ng tawad para sa nararamdaman ko. Hindi ako magtatago sa likod ng takot na ma-reject. Kaya, ngayong alam mo na ang lahat, gusto ko lang na itago mo ito sa'yo. Hindi mo kailangang sumagot, hindi mo kailangang sabihin kahit ano ngayon. Gusto ko lang na malaman mo. Dahil, sa kahit anong paraan, pakiramdam ko kailangan mong malaman. Kailangang malaman mo. At, kahit hindi ka magsalita, patuloy pa rin kitang isipin. Patuloy kong mararamdaman ito dahil wala itong off button. Walang pause. Nandito ka na at tinanggap ko na nandito ka na. Alam ko na pagkatapos ng lahat ng sinabi ko, baka iniisip mo ang maraming bagay. Siguro nagtatanong kung totoo ba lahat ito o isa na namang magagandang mensahe na sinasabi ng mga tao nang walang seryosong intensyon. Pero hayaan mong paliwanagan kita, hindi ito isa na namang magandang mensahe. Ito ang nararamdaman ko. Puro at walang filter. Kung meron mang isang bagay na hindi ko ginagawa, ito ay ang magsalita ng hindi ko nararamdaman. Kung sasabihin kong iniisip kita, ito ay dahil iniisip kita. Kung sasabihin kong namimiss kita, ito ay dahil kinokonsumido ako ng pagkamiss. Nandito ako hindi para magbitaw ng mga salitang walang saysay, hindi ako nandito para kumbinsihin ka sa kahit ano. Nandito lang ako dahil kailangan kong mailabas ito. Kailangan mong malaman na, habang ipinagpapatuloy mo ang araw mo, nandito ako, natitirad sa isang bagyong halo-halong mga isipin kung saan, hulaan mo, ikaw ang sentro ng lahat.
Sinubukan kong magpanggap na nasa isip ko lang lahat ito, na lilipas lang ito. Sinubukan kong isipin na isa lang ito sa mga pansamantalang kagustuhan na nararamdaman natin paminsan-minsan at pagkatapos ay nakakalimutan. Pero hindi ganun ang nangyari. Hindi ito lumipas. Sa katunayan, lumala pa ito. At habang mas sinusubukan kong baliwalain, mas lalo kang lumilitaw. Sa lahat ng lugar. Sa bawat detalye ng araw ko. Hindi mahalaga kung saan ako tumingin, sa paano man nakikita kita. Ang pinakamasama o pinakamabuti sa lahat ay hindi ko kahit paano maipaliwanag kung paano ito nangyari. Walang partikular na sandali, hindi rin ito isang bagay na agad kong napansin. Parang unti-unti, kinukuha mo ang espasyo, sumasakop ng teritoryo sa loob ko, walang paalam, walang babala. At nung napansin ko, huli na ang lahat. Ikaw na ang may kontrol sa lahat dito sa loob. Nandito ako hindi humihingi ng kahit ano mula sa'yo. Hindi ako naghahangad ng reciprocity o gusto kong sabihin mo rin ang parehong bagay pabalik. Nagsasalita lang ako dahil kailangan kong magsalita. Ang pag-iingat nito para sa sarili ko lang ay sumasakal sa akin. Gusto ko talaga na malaman mo kung ano ang nangyayari dito sa kabila. Dahil alam ko na kung minsan, nagkakamali tayo sa pag-aakalang ang isa ay walang nararamdaman, na hindi iniisip ng isa ang tungkol sa atin, na ang lahat ay payapa sa kabila. Pero ayokong isipin mo iyon. Ayokong isipin mo na ako'y payapa dahil hindi ako payapa. Nawala ang aking kapayapaan mula sa sandaling napagtanto ko na higit ka pa sa isang simpleng pag-isip. At kung magiging mas tapat pa ako, sasabihin ko sa iyo ang isa pang bagay na hindi ko pa nasabi kailanman. May mga araw na hinihintay ko ang iyong pagdating. Hindi alintana kung saan, maaaring isang mensahe, isang notifikasyon, o anumang palatandaan. Naghihintay ako, may pakiramdam na parang tinitingnan ang cellphone tuwing 5 minuto, upang matiyak lamang na walang namiss. Mukha itong kabaliwan, pero totoo ito. Nakakatawa, pero totoo. Nahuhuli kong sarili ko na hinihintay ka, katulad ng nag-aabang sa isang bagay na hindi tiyak kung darating. At ang pinakabaliw sa lahat ng ito ay hindi ko alam kung nauunawaan mo ang kapangyarihan mo sa akin. Hindi ko alam kung napapansin mo kung gaano ka kakasama sa bawat bahagi ng aking araw. Duda ako kung alam mo ito. Dahil kung alam mo, marahil kumikilos ka ng iba. O marahil hindi, marahil alam mo na at hinihintay mo lang akong sabihin lahat ng ito. Kaya ito na, nasabi ko na. Ngayon alam mo na. Alam mong hindi ako ayos, na hindi ko na kayang magpanggap pa, at na napagod na akong magkunwaring ayos ang lahat. Hindi. Hindi kailanman naging ayos. Mula sa sandaling pumasok ka sa aking buhay, wala nang naging maayos. At hindi ako nagrereklamo tungkol dito, dahil kung may isang bagay na natutunan ko, ito ay na ang mga pinakamagagandang bagay sa buhay ay hindi dumadating ng payapa. Dumadating sila ng ganito, gumugulo sa lahat, binabaligtad tayo, pinapawala sa atin ang kontrol. Pero kailangan kong maging tapat sa'yo.
Ayokong maramdaman mo na pinipilit kita. Hindi ko ito sinasabi para obligahin ka sa anuman. Sinasabi ko ito dahil kailangan kong ilabas ito. Kailangan kong sabihin na ikaw ang taong nagpapaikot ng mundo ko. At, bago ka mag-isip ng kahit ano, hayaan mo akong sabihin ang isa pang bagay na baka kailangan mong marinig. Ayokong maging isa lamang sa mga taong dadaan sa buhay mo. Ayokong maging isang malabong alaala na, pagdating ng panahon, pipilitin mong maalala ang pangalan, ngunit hindi mo magawa. Gusto kong maging pangalan na unang maalala mo. Gusto kong maging isip na biglaang pumapasok sa iyong utak ng walang paalam, katulad ng ginagawa mo sa akin. Gusto kong maging mukhang biglang sumisilip sa iyong isipan ng walang paliwanag at pangalang binubulong ng puso mo kapag hindi mo inaasahan. Hindi ko alam kung mangyayari ito. Hindi ko alam kung nararamdaman mo rin ang pareho. Hindi ko kontrolado ang nararamdaman mo, kontrolado ko lang ang nararamdaman ko. At ang nararamdaman ko ngayon ay isang halo ng takot at tapang. Takot na baka masyado akong nagpapahayag, pero tapang na gawin ito kahit na ganon pa man. Dahil ang nararamdaman ko para sa'yo ay lumampas na sa anumang hadlang ng pride o takot sa pagtanggi. Ayokong magsisi sa kahit ano. Kung magsisisi man ako sa isang bagay, mas pipiliin kong magsisi dahil sa pagsasalita ng sobra, kaysa sa nanahimik lang. Dahil wala namang mabuting nadudulot ang pananahimik. Ang pananahimik ay nagdudulot lamang ng pagdududa, at ayokong magkaroon ka ng alinlangan. Gusto kong malaman mong eksakto kung ano ang nagaganap dito sa loob ko. Kung pagkatapos ng lahat ng ito ay sabihin mong hindi mo nararamdaman ang pareho, maintindihan ko. Masakit pero naintindihan ko. Dahil hindi naman palaging tayo ang pumipili ng nararamdaman natin, at lalo na kung kanino natin ito nararamdaman. Pero hinding-hindi ako magsisisi sa pagiging tapat ko. Hinding-hindi ako magsisisi sa pagsasabi sa iyo ng katotohanan. Ngunit, kung sakaling maramdaman mo man kahit kaunti lamang ang nararamdaman ko, kung sakaling sa anumang sandali, tinitignan mo rin ang iyong cellphone na naghihintay ng mensahe mula sa akin, isa lang ang hinihiling ko sa iyo, huwag mo itong itago sa akin. Huwag kang magsara. Dahil, kung may isang bagay na handa akong gawin, ito ay ang subukan. Subukang unawain ka, subukang gawing maayos ito, subukang magtayo ng isang bagay na totoo. Hindi ako humihingi ng mga pangako o walang hanggang pagmamahal. Hinihiling ko lang ng pagkakataon na makita kung saan ito maaaring humantong. Dahil sa totoo lang, nandito na ako. At alam ko na nararamdaman mo yon. Alam ko na, sa isang paraan, nararamdaman mong hindi ako nandito ng walang dahilan. Dahil nga wala akong dahilan. Kung gusto ko ng isang bagay na panandalian lamang, matagal na akong umalis. Matagal na akong sumuko sa unang senyales ng pagdududa. Ngunit nanatili ako. Narito ako, at hindi ako aalis hanggat mayroon pang pagkakataon na makasama ka. Dahil, para sa akin, ikaw ay higit pa sa isang simpleng pag-isip.
Ikaw ay isang katiyakan. At hindi ko alam kung sasagot ka sa lahat ng ito, hindi ko alam kung ano ang sasabihin mo. Ngunit, kung maari akong humiling ng isang bagay, gusto ko lang na maging tapat ka. Hindi mo kailangang ibigay ang wala ka, ibigay mo lang ang katotohanan. Dahil naibigay ko na ang sa akin. Alam ko na marahil iniisip mo na lahat ng ito ay sobra na. Maaaring isipin mo na nagpapadramatiko ako o gumagawa ng mga inaasahan na hindi dapat. Pero sa totoo lang, hindi ako nag-aalala kung ano ang tingin dito, kundi kung ano ito talaga. At ang alam ko, ng buong katiyakan, ay na hindi pa ako nagsalita ng kahit anong kasing totoo nito. Hindi ako magsisinungaling, natatakot ako sa iyong katahimikan. Dahil ang katahimikan, minsan, ay higit pa kaysa sa anumang salita. Pero, sa parehong oras, alam ko na hindi laging madali ang sumagot sa ganitong bagay. Naiintindihan ko. Alam ko na, minsan, kailangan natin ng oras para maproseso, para maunawaan kung ano ang nararamdaman. Ngunit habang iniisip mo ito, mananatili akong nandito, nakakulong sa ganitong halo ng tapang at sapantaha. Kasi, kung may isang bagay na natutunan ko, ito ay kapag talagang nararamdaman natin, hindi tayo nagtatago. Hindi na ako magtatago. Ginawa ko na ito dati at ang tanging nakuha ko ay pagsisisi. Kaya, hindi mahalaga kung ang pagiging tapat ko ay makakatakot sa iyo o kailangan mo ng oras para magproseso. Handa akong maghintay, pero hindi ako handang manahimik. Hindi na. At alam mo kung ano ang mas masama? Hindi ako ganito dati. Hindi ako sanay na buksan ang puso ko ng ganito. Hindi ako sanay na magpakita ng ganito kalaki, na ilagay ang damdamin ko sa mesa at hintayin kung ano ang gagawin ng iba sa kanila. Pero sa'yo, nagbago ang mga patakaran. Sa'yo, lahat ng akala kong alam ko tungkol sa sarili ko ay naglaho. Hindi ko alam kung natatakot ka, pero kailangan mong maintindihan, hindi kita pinili. Hindi ko pinili na maramdaman ito para sa'yo. Basta nangyari. Hindi ko ito planado, hindi ko ito isiniksik, hindi ko ito pinilit. Ngunit, ngayon na napagtanto ko, hindi na pwede magpanggap na walang nangyayari. At alam ko na, kung ikaw ang nasa lugar ko, hindi mo rin kaya. Kasi, kapag may ganitong nangyari, pwede nating subukang huwag pansinin, pero hindi talaga kaya. Kapag ang puso ang nagdesisyon, wala nang magagawa ang utak. At ang puso ko nagdesisyon na ikaw ang taong gusto niya. Simple lang. Hindi ko alam kung ano ang iniisip mo ngayon. Kung nararamdaman mo ang timbang ng bawat salitang isinulat ko o kung binabasa mo ito lahat na may duda sa mukha. Pero umaasa ako na, sa kahit anong paraan, makita mo ang katotohanan sa likod ng lahat ng ito. Hindi ako nagsasayang ng salita. Pinapakita ko kung sino ako talaga, walang maskara, walang takot. At tingnan mo, alam ko na maraming tao ang natatakot na ilabas ang kanilang tunay na nararamdaman, na ipakita ang kanilang nararamdaman, na sabihin kung ano talaga ang nasa kanilang kalooban. Pero ayokong maging isa sa mga taong iyon. Gusto kong malaman mo ang lahat.
Gusto kong maintindihan mo na handa akong ipakita ang buo kong pagkatao, kahit na maging mahina ako dahil doon. Kasi, sa huli, anong silbi ng pagtatago? Ang taong nagtatago ng kanyang nararamdaman ay nakakaipon lamang ng panghihinayang. Kaya, kung may isang bagay na ayokong maranasan, ito ay ang panghihinayang. Mas gugustuhin ko pang malaman na naging tapat ako, na ginawa ko ang inuutos ng puso ko, kaysa magtanong ng si paano kung. Kasi ang si paano kung, ang pinakamasamang multo na meron. At ayokong mabuhay kasama ito. Alam ko na maaaring isipin mo na sobra na ito. Na baka nilalagyan ko ng masyadong mataas na inaasahan ang isang bagay na hindi ko pa alam kung saan hahantong. Pero mas gusto kong isipin ito ng ganito, kung mararamdaman ito, dapat maramdaman ng totoo. Kung nanaisin ng isang tao, dapat buo. Hindi ako narito para sa mga palasak. Hindi ako narito para sa siguro. Narito ako para sa lahat. At narito ako para sa iyo. Hindi mahalaga kung kailangan mo ng oras. Hindi mahalaga kung hindi mo pa alam kung ano talaga ang nararamdaman mo. Hindi ako nagmamadali. Kailangan ko lamang malaman mo. Kasi, minsan, nalilito tayo sa laro ng sino ang mas kaunti ang malasakit, sino ang huling magpaparamdam, sino ang mas kaunti ang nararamdaman. At ayokong makisali dito. Hindi ako narito para makipaglaro sa'yo. Narito ako para maramdaman. At nararamdaman ko. Nang sobra. Hindi ko alam kung naranasan mo na ito dati, pero darating talaga ang oras sa buhay na mapapagod ka na sa pagpapanggap na hindi mo ito nararamdaman. May oras na titigil na tayo sa pagprotekta sa sarili natin at pipiliin na halaga ang panganib. Ito na ang oras ko. At ang panganib na pinili kong sungin ay may pangalan at apelyido, ikaw. Kung ako ay natatakot, ako ay magiging sinungaling kung sasabihin kong hindi. Dahil alam ko na, sa pagbukas ko ng ganito, binibigay ko sa iyo ang isang bahagi ng aking sarili na hindi ko ibinibigay sa kahit sino. At kapag ginagawa natin ito, ang takot ay hindi maiiwasan. Ang takot na hindi mapantayan, na matanggihan, na magmukhang tanga. Ngunit, sa kabila ng lahat, pinili kong sabihin ito sa iyo. Sapagkat ang takot ay may kapangyarihan lamang sa mga nagtatago. At ayokong magtago mula sa iyo. Hindi na. Kung ikaw, sa ilang pagkakataon, ay nagtanong kung ano ang nararamdaman ko, ngayon ay mayroon ka ng sagot. Hindi mo na kailangang manghula, hindi mo na kailangang mag-interpret ng mga senyales o maghintay na sabihin ko ito sa mga pagitan ng mga linya. Ngayon ay nandito na ito. Malinaw. Direkta. Walang paligoy-ligoy. Iniisip kita palagi. Nais kita higit sa anumang bagay ngayon. Hindi ko na kayang itago pa at, upang maging tapat, hindi ko na rin gustong subukan. Ako'y sumusuko. Sumusuko sa lahat ng ito na aking nararamdaman dahil alam ko na ito ay totoo. Alam ko na hindi ito panandalian.
At, kung magkakaroon ka ng lakas ng loob na tingnan ang loob mo, marahil mapapansin mo na hindi lang ako ang nakakaranas nito. Ngunit hindi kita pipilitin sa kahit na ano. Hindi ko pipilitin ang kahit ano. Dahil ang gusto ko mula sa iyo ay isang bagay na nagmumula lamang sa loob. Gusto ko ng katapatan, hindi kaginhawaan. Gusto ko ng katotohanan, hindi obligasyon. Kung gusto mong magsalita, makikinig ako. Kung gusto mong manahimik, igagalang ko iyon. Ngunit, pakiusap, huwag mong sabihin ang sa tingin mong gusto kong marinig. Sabihin mo ang katotohanan. Nandito ako para dyan. Para sa katotohanan. Hindi alintana kung masakit ba ito o lalo akong maging litong-lito. Mas gusto ko pa ang totoo at tapat kaysa sa anumang mapanlinlang na kaginhawaan. At nais kong malaman mo talaga na handa akong intindihin ang iyong oras. Dahil, tulad ng kailangan ko ng oras upang tanggapin ang nararamdaman ko para sa iyo, naiintindihan ko na maaaring kailanganin mo rin ito. Nandito ako hindi para apurahin ang kahit ano. Nandito ako dahil, sa kahit papaano, alam ko na karapat-dapat mo ito. Karapat-dapat na magkaroon ng isang tao na may lakas ng loob na sabihin ang kanyang nararamdaman nang hindi natatakot sa magiging tugon. At ako ang taong iyon. Kung kailangan kong ipahayag sa iyo ang lahat ng nararamdaman ko ngayon, sasabihin ko ng ganito, gusto kita. Walang laro, walang kasinungalingan, walang maskara. Gusto kita kung sino ka, kasama ang lahat ng iyong pag-aalinlangan at kawalang katiyakan. Gusto kong nasa tabi mo sa magagandang araw at sa masasamang araw. Ayokong maging pansamantalang alaala lamang. Gusto kong ako ang manatili. At, kung pagkatapos ng lahat ng ito, sasabihin mo sa akin na hindi mo nararamdaman ang pareho, tatanggapin ko. Hindi dahil magiging madali ito, kundi dahil alam kong hindi pinipilit ang hindi totoo. Tatanggapin ko, pero hinding-hindi ko pagsisihan na sinabi ko ito sa'yo. Dahil kahit na hindi mo nararamdaman ang pareho, mapapanatag ako dahil nagkaroon ako ng lakas ng loob na sabihin sa iyo ang katotohanan. Ngunit, kung sakali, naramdaman mo rin na mayroong isang bagay dito, hinihiling ko lang na ipaalam mo sa akin. Hindi ako humihingi ng mga deklarasyon, pangako o magagandang salita. Hinihiling ko lang ng isang tanda. Isang kilos. Anumang bagay na magsasabi sa akin na hindi ako nag-iisa sa bagay na ito. Dahil, kung hindi ako nag-iisa, ipinapangako ko sa iyo na pupunta ako hanggang sa dulo. Susubukan ko. Lalaban ako. Sisiguraduhin kong sulit ito. Pero para doon, kailangan ko malaman na kasama rin kita. Kaya, kung nandyan ka, ipakita mo. Sa kahit anong paraan, ipakita mo. Dahil handa na ako. Kung ito ay tumalab sa iyo ng kahit anong paraan, mag-subscribe sa channel, mag-iwan ng like at magkomento dito sa ibaba. Ano ang nararamdaman mo dahil sa pag-ibig?